Burburtsaan kayo naman. Sera nyo atoy. Libre kayo iti paksol dito yung Mapurao. Okay, game.
Sir. Game, game, game.
Okay. Anya iti kayo nga saan nga makatam.
<laughs>
Sabagay, ikaw ka di mo ata. Ah, kung dahil ti lalaki, ta di pa mo di katam ana. Di mo ti katam.
Agi ko apa?
O, dita libre ata ah, libre ata. Anya iti mangpatayab iti eroplano.
So,
Piloto.
Ano, ano ang magpapalipad sa eroplano?
Ti
Ano?
Gasolina. <laughs>
Oh. Mali. Ayan, nag-iwas na na oh. Ano?
lagi kay Ijay, sir,
Oh, group chat yan. Ay, group ko na doon. Oh, ano ang nagpapalipad sa eroplano?
Piloto.
Mali.
Ala, oh! Ala, oh.
Kahit may piloto, hindi lilipad yan.
Gasolina.
Gasolina, kahit may gasolina, hindi rin lilipad yan.
Tao.
Tao, kahit may tao, hindi lilipad yan.
Kanya!
Oh. <laughs> Ayan, oh, yan, sarap ng nila, oh. Oh, pakpak, hindi rin. Kahit may pakpak, eh, natural naman na may pakpak.
Pwede sumali, sir.
Sige.
Air.
Oh, hindi rin. Oh, kahit yung may yung mayayari, sumali na din. Oh. Ano ang nagpapalipad sa eroplano? Oh, dapat libre nga kokyo no kwan.
Ala, Nagrigan
Oh. Nalaka lang deta. Oh.
Yeah.
Anong kahoy na
Oh.
Tuloy.
kinakatamnan?
Amen. Oh. Ano ang nagpapalipad sa eroplano? Anya iti kayo nga makatam. Oh.
Bastos kayo ah.
Anya. <laughs> Diyan mo?
Apaw!
Diyan mo.
Mano nga minuton?
Sayang ang Mickey. Sayang ang Mickey.
Sayang ang Mickey. <laughs> Oh, ano ang nagpapalipad sa eroplano? Air. Tama nga naman. Ay, ti angin nga tumayab ti eroplano, awan angin. Pero mali yon. Hindi yon ang tamang sagot.
<laughs> Nagrigo.
Nalaka lang nila. Oh. <laughs> Sayang ang Mickey, sayang ang Mickey.
Sosyo.
Mayroon pang libreng coke. Oh. Ano ang nagpapalipad sa eroplano?
Yeah. Palig.
Science, yan.
Palig, palig.
Palig-palig.
Gravity. <laughs>
Uh, gravity, mali pa rin.
Gravity, awan, nakatumayab ano,
<laughs> Oh, the libre nga Mickey, yun o, mansera nyo.
Grabe mo, sir.
Oh, diyan mo, sirit. I, i, kuha kayo, bayadan nyo.
Give up, give up.
<laughs>